Honda Click. Ito yung version 2. Wala siyang takip dito. Ito yung V2 na Honda Click. Ito yon. So ito naman yung bago ngayon, yung model na V3. So ito yung V3, yan, may ano siya dito. May takip na siya at saka may charging. May charger. Ayun, bali ito yung aking bibilihin para mayroon akong Click din. Ayan, bibili lang tayo ng kulay dito kung alin yung kukunin ko. Bali dito mismo tayo sa Honda. Dito tayo kukuha mismo sa Honda. Ayan yung Honda. Oh. Ayan, dito tayo kukuha mismo sa Honda. Ang kukunin natin yung Click. Click na V3. Version 3 na kukunin natin. Ayan, abang-abang lang next sa upload na nakuha na natin ito. Pang vlog. Ayan, Honda Click V3. Ayan, good na good ito na pang vlog. Okay na okay ito. Ayan. Ito na yung ating kukunin. Honda Click FI V3. Ang cash nito ay 85,400. Wow. Magandang pang-vlog. Kukuha tayo ng isa nito para sa pang-vlog natin. Ibawas natin ito sa ating kinita.